Mabi, what is your Christmas wish? Ano?
I want to go to back to the Japan.
I want to go back to Japan. Oh my God, Daddy.
Hirap naman ng wish mo na.
<laughs> Hindi.
Hindi pa tayo nakakabawi sa Japan. Gusto mo nang bumalik.
Merry Christmas, everyone. So hi guys! Welcome back to my
Channel.
So it's Christmas Day! Bisperas na ng Christmas and lahat ng tao sa compound ay nagsiuwian na at isa na kami doon. So kami ay magpapasko sa 13.
Trece!
So first Christmas namin sa aming bahay. Alam nyo naman si Fe talagang as a host, talagang ang dami niyang sinabi. So excited na siya makita ang mga apo niya. And syempre, kasama namin ang Apoling na mukhang
Ano ba mo ako?
Kuto.
kuto. Ayan, kasi si Bella Boo.
Kuto. Dito.
Bella Boo! Bella Boo!
Bilabo!
So yon, doon kami magpapaskong pamilya and bukas pa ang uwi namin. Feeling ko, depende. Anong oras na kami nakauwi ng 13 tapos aalis kami agad-agad ng 25.
May aso, may aso!
Marang bahala na. Mabi, what is your Christmas wish? Ano?
I want to go to back to the Japan.
I want to go back to Japan. Oh my God, Daddy.
Hirap naman ng wish mo na.
<laughs> Hindi.
Hindi pa tayo nakakabawi sa Japan. Gusto mo nang bumalik.
Anak, alam mo ba magkano nagastos natin doon? Pero hayaan mo anak, magtatrabaho tayo ng maraming marami. Total, inunahan na ni Mabi ng Japan. Ang wish ko po ay more work, more brands sa amin, pamilya, para makapunta po kami ng Japan. <laughs> So sana no, next Christmas doon tayo magpasko kahit wala silang Pasko. Kung magsi-celebrate ka ng Pasko doon, hindi sa kanila Christmas. So parang ang tawag doon, bakasyon ka lang talaga. Pero may mga Christmas lights sila. Yun naman yung ano sa kanila. Siguro may mga Catholic pa rin naman sa kanila doon.
Pero may mga church din.
Hindi lang sila yung parang katulad ng Pinoy na parang may mga handa, may mga salo-salo, mga ganyan. So siguro sa Japan wala. Pero yun yung gusto namin. Actually, sesepanx na nga kami <laughs> sa Japan. Ang daming ano, ang dami naming namimiss sa Japan. And abangan nyo mamaya dahil meron akong pasabog sa aking mga magulang. Ito ang pasabog ko sa kanila, oh. Ito ang Christmas gift ko kana mama and papa. So sana matuwa sila. Pero alam ko talagang matutuwa, lalo na yung tatay ko <laughs> dito. Sabi niya sa akin, tatanong kasi ako, ano bang mga gusto niyong Christmas wish? Sabi niya, pera na lang. So hindi ako pumayag ng pera kasi alam niyo kung bakit. Sa totoo lang, hindi lang ka na mama. Sa ibang inaanak namin ni Junie, hindi po kami nagbigay ng cash. Ang binigay ko ay so gift certificate.
Gift check.
Yung gift certificate na yun, pwede naman yun sa lahat. So hindi ko rin kasi alam, may mga inaanak na kaming medyo dalaginding na, alam mo yun. Yung hindi mo na alam kung ano ireregalo. So yun na lang, parang bahala ni sila kung anong bibili nila. Kasi pag pera kasi, parang mapupunta sa ibang bagay. Nagigets mo, Dad?
Mapupunta sa... Apo, lumutot ka pa? Ano ba naman yan? Ang baho! So yun nga, alam namin saan mapupunta. Ibabayad sa utang. <laughs> Ibibili ng kung ano-ano. Ngayon, pag yun ang meron kayo, importante yung mabibili nyo kasi pwede sa supermarket, pwede sa mga department store, mga ganon. So, naging practical lang <laughs> ako para sa inyong lahat. Ako, di ako nagbibigay ng cash. Alam niyo bakit? Nagastos ko po yung cash ng mga anak ko. <laughs> Minsan po napipitik na namin kasi, ay, wala pala kaming cash. Sige, pipitik muna kami. Pero, lahat naman po yon binabayaran namin ang tuition. <laughs>